Guys, andito po tayo sa mga Sharon. Damo guys, kala puno to. Kararating lang damo. Ginang plastic niyo na maiya. Balutin mo ako. Yung iwagan.
I-upload niya nga eh.
Mas na.
Brother, ito, oh, pansit.
Ayaw galawin. Special yung gusto. Ayan guys.
Wala na yung cellphone ko.
Isang minuto lang naman to eh.
Hindi na nakasolo.
Hindi na. <laughs>
Ha?
Ano po?
Hindi na ako nakasolo. Tama na to.
Ay, talagang nagbibideo talaga siya, oh.
Ay, ba't naman syempre, titignan ko mga Sharon. Yari kayo. Isang minuto lang naman to na eh. Pagbigyan nyo na pang reels. <laughs> Mga panglaban ko to sa mga nagko-comment. <laughs> Ah, tanggap niya na. Tanggap mo na. Tignan mo yung mga comment sa'yo mamaya.
Sinarado ba yun?
Kasi nga, baka mapanis lang.
<laughs> Oh, dahilan siya.
Oo, panis lang.
Ay. Inay, pinagtulungan na po.
Ano lasa? Ano lasa niyan?
Masarap yan. Masarap.
Ha?
Eh. Inay, pinagtulungan na po.
Ano apelyido niyan? Inay.
Oh, ano? Hindi. Ah, pinanood mo yung mukha mo. Sige, dami mo comment.
Ay, sige pala. Bibigyan ko yung friend ko sa ano, oo, taga-Sapang Balas.
Dagdagan ko. Ito ba sa'yo ba to?
Putang ina mo. Dinig na dinig yun.
Oo, oh, ba?
Taga-Sapang Balas, bibigyan ko.
Oo. Yeah. Hindi naman masarap, hindi naman masama magbigay eh. Yeah.
Ay, gagawin ko dalawang plastic ah.
Ma,
Sige, sige,
Kapal lang ma.
lang ne, uwi kang pansit.
bibigyan ko. Oh, yun nga.
Ah!
Almusal na. Ay, sarap ako.
Eh.
Nakalive.
Ayan guys, ah, talaga kamag-anak.
Kaya na ako, Kuya Joey.
Ay, bahala kayo ha. Talaga.
Kapamilya na ako kaya naman marunong na ako mag-sharon.
Ah, di, eh, ayun talaga hinahanap.
Pwede matakpan na lang, tapos ayun na lang iuuwi.
Mainit na pala to.
Ay, dalawang pa rin na yung books. Pinipili mo pa yung laman.
Dalawa kami.
Yung topping.
Diyan, hindi pinagdala natin pansit.
Ayun yung sayaw ko eh.
Sino? Ayun nga.
Yung kabataan ko. <laughs> Saka kasama ko. Kuya Joey, wag mo naman papakita yung mukha ko. Masisira ako pa.
Huwag mo naman lagyan, huwag mo naman pakita yung ano namin.
Ako lang walang balot yan eh.
Asa yung ano?
Tsaka,
Oh, ay. <laughs> Guys, ayan po ha.
Ilan ba?
<laughs> Pinagbag ba oh? Puta na, para suma niya na.
Nay.
Kaya abangan nyo mamaya, yari kayo ha. Ayan ha, guys. Hindi pa tapos, kalating araw na to. <laughs> Malapit pala ito magkinanto.
<laughs> Lagyan mo na lang ako ng sticker sa mukha pag in-upload mo.
Dito para kita mo.
Kahit ako.
Huwag mo lang papakita yung mukha.
Tado ka.
<laughs>
Yari kayo tatlong pang-reels to. Tatlong pang-reels. Guys, oh, guys, kararating lang nito eh.
Kailangan makita ka, Mercedes.
Ay, sumama pa, sumama pa, sumama pa. Gusto makip sa camera.